Self-confessed gunman na si Joel Escorial. Dagdag pa ni Bantag, pinaalis ni Remulla si Agoho sa Witness Protection Program at pinakuha sa NBI.
Tingin mo, kukunin ko yung mga yun para pumatay? Sabi ko nga eh, 1 million times akong bobo nun. <laughs>
Bukod kay Agoho, hawak din daw ng DOJ bilang persons of interest ang mga galit kay Bantag.
Mga PDL na galit sa akin, kinuha ko.
Pagsisiwalat pa ni Bantag, may dalawa raw inmate na may kaso kaugnay sa droga na nasa ilalim ng Witness Protection Program na pilit pinaparelease ni Remulla.
Ba't niya pakialaman yung nasa WPP na i-release? Mga involved yan kay witnesses against De Lima, mga big time yun eh, mga drugs. So bakit niya paparelease yun? Ano ang dahilan?
Isa pang akusasyon laban kay Bantag ay ang pagbibigay niya raw ng utos kay Bucor Deputy Security Officer Ricardo Zulueta. Hindi na muna idinetali ni Bantag ang ugnayan nila ni Zulueta. Pero matagal na raw silang hindi nakakapag-usap simula na masuspindi siya sa Bucor. Sabi ni Secretary Remulla, nagalit umano si Bantag sa Cinderella Man Expose ng programang Lapid Fire ni Ka Percy noong September 9. Sa episode na yan, pinuntahan daw ng broadcaster ang bahay at mga sasakyan daw ni Bantag sa Laguna. Paliwanag naman ni Bantag, hindi totoong nagalit siya.
Pinag-aaralan ko rin yung video. Hanggang sabi ko, wala namang kwenta to. Tignan mo yung kuha ng video diyan. May bahay. May bahay, walang bahay, may bahay. Dire-diretsong sasakyan. Parkingan ng lahat yun. Sinasabi ni Boying na yung September 9, nandun si Percy, pumunta. Paano niya nalaman? Kaya nga sabi ko, sinungaling.
Kung pagbabasehan ang kwento ni Bantag, malaking tanong kung bakit siya pinababagsak. Sa isang TV interview, sabi ni Bantag, politika ang dahilan. Balak daw tumakbo sa eleksyon ni Remulla, kaya anya gumagawa ng ingay. Pinagtutulungan daw siya nina Secretary Remulla, Bureau of Corrections Officer in Charge Gregorio Catapang at isang Angelina Bautista. Duda pa ni Bantag, baka may mga isyu lang na gustong tabunan kaya siya idinidiin. Gaya na lang ng pagkakaaresto sa anak ng Justice Secretary sa anti-drug operation ng PDEA.
Eh, sabi ng mga taong bayan, baka daw mayroong middleman pa, katulad nangyari sa akin. Eh kung may middleman doon, eh di baka may mastermind. Kaya ang sinasabi nila doon, sabi ng mga tao, baka ang mastermind si Boying mismo.
Pasabog pa ni Bantag, mismong si Remulla, gumagamit din daw ng iligal na droga.
Ito sa Cordillera, hindi open secret sa kanya, sa amin dito pala, na gumagamit siya ng marijuana.